Dating House Speaker Martin Romualdez kailangang humarap muli sa ICI at magpaliwanag hinggil sa bagong expose ni dating Congressman Zaldy Co. Kasama natin sa balita si Radyo Manchil Emprido.
Maganda umaga, Radyoman Sander, Radyoman Aljo. Pinababalik nga ng Makabayan Bloc si dating House Speaker Martin Romualdez dito sa Independent Commission for Infrastructure. Ito'y para ipaliwanag sa komisyon yung mga expose ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co hinggil sa pagdi-deliver ng male-maletang pera sa naturang mambabatas at kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio, alam niyang naimbitahan na dati si House Speaker Martin Romualdez dito yan sa may ICI. Ngunit dapat umano itong bumalik para sabihin ng mga impormasyon at umano'y 100 billion pesos na insertion sa budget na kabilang sa mga pasabog ni Representative Zaldy Co.
Well, ang panawagan ng Makabayan at ng taong bayan ay lahat ng sangkot dapat managot. At ngayon, pinapangalanan ni Zaldy Co at maging ni Usec Bernardo si former Speaker Martin Romualdez. So definitely, kailangan kasama siya sa investigasyon. Alam ko humarap na siya dito before, pero dapat ipatawag ulit kasi may bagong mga statement at aligasyon na kailangang sagutin. So, kaya nga, bagong aligasyon, kailangan humarap muli para sagutin ito. Pero hindi dapat matapos doon. No, of course, mataas na ang Speaker of the House, pero mas mataas ang Presidente.
Kahapon nang humiling ang Makabayan Bloc sa ICI na iakyat ang investigasyon sa Pangulo matapos nga na madawit ang pangalan nito sa itiniwalat ni Zaldy Co. Hinamon rin nila ang ICI na patunayang kumikilos sila ng independent at wala dapat cover-up na kahit pa presidente ay kanilang dapat imbestigahan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Manchil Emprido, TatakRMN.